Ayan guys, ito ngayon ang lugar namin. Nakakainip, pero walang magawa kundi magstay at home. Lumabas ako ngayon kasi para makalanghap ng hangin at matanggal yung boredom, yung alam niyo na, alam niyo na ang sitwasyon namin dito. So, nililibang ko na lang sarili ko. Ito yung mga kamatis ko, cherry tomato. Ipakita ko lang sa inyo ang aking namumunga na yung cherry tomato ko. Ayan. Namumunga na sila. Ayan. Yan. Libangin ko na lang muna sarili ko nito. Mababaliw kapag hindi ka marunong maglibang dito. Tapos yung aking mga talong. Ayan. Hindi ko alam kung mabubuo na itong bunga niya. Pero, so far, ang alam ko, ito mabubuo na ito. Tsaka ito. Itong dalawa. Ito, siguradong sigurado. Ito, siguradong sigurado na ako talaga. Ayan, oh, nakita niyo na. Ayan, may talong na ako. Ayan, isa. Ito, sigurado na rin ito. Dalawa. Tatlo. Tapos meron, nakatago kasi sila. Ayan, no. Apat. Pasensya na kayo guys kung ano-ano na lang yung ginagawa ko para malibang. Lima. Ayan, no. Anim. Ayan. Mabubuo na ito. May mga maliliit na silang talong. So, ayan. Ito yung paligid dito sa amin ngayon. Tahimik. Tahimik so far. We don't know what happened. Let's pray na matigil na ito. Sa totoo lang guys, masakit sa ulo. <laughs> Masakit sa ulo. Papasok na ako kasi hindi natin. Pasok na ako sa loob. Pinakita ko lang, gusto ko lang lumabas. Gusto ko lang maiba yung tanawin kasi doon sa loob kami ni Rina lang nag-uusap, tinginan, panood ng T V. Ay. Pero so far, okay yung lugar namin dito. Yan. Papasok na kami. Ito lang ang libangan ko. Itong mga, pag ako medyo nainip, sis-, sisilip ko na ako. Sisilip muna ako sa labas bago, bago pupunta doon sa may harap namin. Tingnan ko muna. <laughs> Kaya, ayan si Kipi. Tayo na, Kipi. Pasok na tayo. No.